Pangpito sa listahan natin, yung educational content. Tutorial sa paggawa ng video sa Facebook ang bibigay nating halimbawa. Umpisahan na natin. Magandang araw! Sa tutorial na ito, tuturuan kita kung paano gumawa ng compelling na video para sa Facebook gamit ang simpleng tools at mga hakbang na madaling sundan. Narito ang ilang mga hakbang na maaari mong gawin. Una, pagpaplano ng nilalaman. Pumili ng temang makakapag-engage sa iyong audience. Gumawa ng outline sa iyong video. Isaalang-alang ang simula, ang gitna at ang wakas. Pangalawa, i-prepare ang kagamitan. Gumamit ng smartphone camera para sa video recording. Siguraduhin linisin mo ang lens ng camera para malinaw ang kuha. Pangatlo, paggawa ng magandang simula. Gumamit ng nakaka-attract na simula para makuha agad ang pansin ng iyong manonood. Maganda! At saka ano guys, magdagdag ka ng pambungad na graphics or text. Pang-apat, exploration ng mga features ng camera. Matutong gamitin ang iba't ibang features ng iyong camera tulad ng time-lapse, slow motion at iba pa. Panglima, pag-edit ng video. I-import ang iyong video clips sa isang video editing app o software. I-trim ang mga hindi kinakailangang bahagi at i-adjust ang kulay o brightness kung kinakailangan. Pang-anim guys, paggamit ng music. Pero kailangan may license para hindi ka makopyright. Okay? Magdagdag ka ng background kung gusto mo lang para madagdagan ang appeal ng iyong video. Siguraduhin tama ang pagsunod sa copyright regulation. Pangpito, pandagdag ng text at graphics. Ilagay ang text, overlay o graphics para sa karagdagang impormasyon. Siguraduhin malinaw ang font at hindi masyadong mabilis ang paglabas ng text. Pangwalo guys, pag-render o pag-upload sa Facebook. I-render ang iyong video sa tamang resolusyon at format. I-upload ang video sa iyong Facebook account. Isama ang tamang caption, hashtag sa iyong description. Okay, so yun guys, sana may natutunan ka sa simpleng hakbang na ito para makabuo ka ng kahanga-hangang video para sa Facebook audience mo. Okay? So huwag kalimutang maging kakaiba at personal ang iyong nilalaman. Good luck, success! Sana may natutunan ka sa video ito. Bye-bye and thank you po.